yun no. Oh. Tignan nyo naman oh. Kapogi oh. Shout out. Ya, yeah, mangat na. Ya, so, babiyahin na po kami. Balikol, balikol. Shout out. Ayaw naman mga te. <laughs> Ayaw mo yan. Yun o. Oh. Ayos. Ayos. Oh. Play sa gamit. Sabay mo. Ang gusto, hindi hirap nito. Eh. Kilomin tumo boy. Ayun oh, ando mga kalso. Balde. Balde oh. Okay. sampa kayo, apply na mga kadiskarte. Shout out. Ayun oh, ilagay ang panandjak oh. Shout out, buddy. Shout out. <laughs>